Matulin yung aming uh, takbo pero dikit na dikit itong uh, Coast Guard ship ng uh, China. Napakadelikado ng ganitong uh, maneuver. Dahil anumang uh, pagkakamali, pwede kami magbanggaan. Ganito na yung sitwasyon kanina pa. Siguro mga twenty to thirty minutes na parang cat and mouse yung uh, labanan. Yung uh, B four ship, hinarang kanina. Kaya nagmaneuver itong sinasakyan naming Coast Guard ship para makaiwas. Ilang beses kami nagpaikot-ikot para maiwasan itong mga uh, Chinese Coast Guard na humaharang sa amin. Kaya nakapag-maneuver yung aming kapitan para malusutan itong uh, nakasunod sa aming uh, Coast Guard ship ng China. Ang direksyon kasi ng Scarborough Shoal ay dito. Pilit kaming pinapapunta ng Chinese Coast Guard dito. Pinapaiwas kami, talagang inaharangan kami para makapasok sa Bajo de Masinloc. Pero ngayon, ito na yung direksyon ulit namin, papunta ng Bajo de Masinloc. Ito yung isa sa mga bibihirang pagkakataon na winater cannon yung uh, Coast Guard ng uh, Pilipinas at ginagawa ito ngayon ng uh, China Coast Guard dito sa may Bajo de Masinloc. Dahil uh, sa aking pagkakaalam, ito yung unang pagkakataon na nakalapit ng ganito kalapit ang isang uh, barko ng Philippine Coast Guard dito sa Bajo de Masinloc. Tinamaan na kami. Woohoo! Pinaliguan na ako ng, uh, ng uh, water cannon ng China Coast Guard. Pasok na muna ako.
Ah!
Yung gamit natin, ito, yung pan. Lagay na kayo ng bakal. Diba ah?
Tinamaan ng uh, tubig yung aking uh, controller pero napababa ko pa naman yung drone. So, medyo naglolo ko na siya.
Coast Guard three oh three.
Ating water cannon.
All station report.
Tuloy-tuloy pa rin yung uh, pag-water cannon ng China Coast Guard dito sa aming sinasakyang uh, Philippine Coast Guard ship. Uh, sa sobrang lakas ng kanilang uh, water cannon, ramdam mo talaga yung uga dito sa may loob ng uh,
All stations, kumusta yung personnel nyo?
Sir?
uh, pilot house.
Starboard na kami, sir. Pinapile cannon, sir.
Kailangan.
Stop your water cannon. You are posing danger to our vessel.
Magsulat ng data, yung pagkasunod-sunod.
This is against the international and Philippine national laws. Over.
Sabi ko sa inyo eh. Saan sila? Saan sila? Saan sila? Wala wala cake.
All I K kaya, sir.
Libre. Wala cake.
Origin I K kaya, sir. Sige, pag may timing, eh, ano nyo, pasok nyo. Ingat lang, ingat.
Grabe, ganyan kalakas yung water cannon, no? Nag-start ulit yung three one oh five. Sir, nag-start ulit three one zero five, sir, ng water cannon, sir.
Distance eh, three one oh five, sir. one five meters. Sir, sir, pasok, sir, pasok, sir.
Okay. Pero pasok kami sa loob.
Sir, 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 sir.
Sir, pasok ko lang sa loob to, ah.
Sir, binugahan na nila, sir. Sir, binugahan na kami nila dito, sir, sa may kwan, entrance natin, sir. Tara na, tara na. Pasok, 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 pasok.
Inside, get inside, get inside, get inside.
Sir, isarado na namin, sir.
They will close the door. Okay.
Sir, yung panel natin, baka bugahan nila, sir. Di naman makikita, sir.
Pinapasok muna kami dito sa loob dahil uh, binobomba yung labas ng uh, sinasak naming uh, barko ng Coast Guard. Tinatarget daw nila yung uh, tambucho, yung chimney, para pag pumasok yung tubig doon, ma-disable itong barko. Yun yung kanilang uh, uh, teorya.
Sir, di pa namin malabas, sir, kasi ang quarter deck yung tinutumbok namin.
Tuloy pa rin yung pag-water cannon ng uh, dalawang uh, China Coast Guard uh, ships, yung five three zero three at saka um, three three zero five yata ito. Uh, dalawang uh, water cannon na itong uh, inon ng uh, five three zero three. Dahil sa pag-water cannon ng China Coast Guard, hindi na natuloy ang resupply mission ng B F A R sa mga mangingisdang Pinoy sa Bajo de Masinloc. Pero tiyak daw, babalik ang mga barko ng Pilipinas para tulungan ang mga Pinoy na nagpupumilit pa rin mabuhay at makapangisda sa lugar na dekada na nilang pinagkukunan ng kabuhayan.
Antena sir na isa na parang mistake sa likod. Uh, humiga.
Yung antena sa banda.
Yung bilog.